Pinost ni Donny Pangilinan ang kanilang first date ni Caroline sa Can't Buy Me Love. Ang cute lang kahit si Donny Bingling tawag niya, hindi cargo. Okay, Bingling na nga rin itatawag natin. Kitang-kita sa kanilang ngiti, talagang enjoy na enjoy sila sa kanilang ginagawa. Sabi pa nga ng mga netizen, this is not just Bingling but this is so DonBelle. Sinasabi ko sa inyo, maniwala kayo sa akin. OMG, my loves, you really look so good being happy in everything you do together. At nagpasalamat pa si Donny Pangilinan sa kanilang mga fans na kahit tagal nilang hinintay itong teleserye nila, talagang sinuportahan nila since day one at patuloy sila sa kanilang engagement. Alam na alam talaga nila ang mga pagod ng mga fans at suporta sa kanila. Number one supporter talaga si Donny Pangilinan kay Belle dahil may collaboration ang Ben and Ben and Belle Mariano, talagang pinost niya sa kanyang social media account. Hindi talaga nagpapatalo si Master pagdating sa pag-promote ng gagawin ng kanyang Think.